US, UK, Germany at France, suportado ang Ukraine sa pag-atake sa Russia. Habang tumitindi ang gulo sa pagitan ng Ukraine at Russia, ay may malaking balita na ngayon ay gumugulat sa buong mundo. Pinayagan na ng mga malalakas na bansa gaya ng United States, United Kingdom, France at Germany ang Ukraine na umatake gamit ang malalakas na missiles kahit sa loob ng mismong Russia. Dahil dito ay posibleng magbago ang takbo ng digmaan at lumawak pa ang gulo. Pero anong klaseng mga armas ang hawak na ngayon ng Ukraine? At paano ito makakaapekto sa Russia? Alamin natin kung gaano kalayo ang abot ng mga missiles na ito, gaano ito kalakas, at kung bakit mas lumalakas na ang loob ng mga bansang tumutulong sa Ukraine. Pero bago tayo magsimula, ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Pinayagan na ngayon ng Ukraine na umatake hindi lang sa mga teritoryong sinakop ng Russia sa loob ng Ukraine, kundi pati na rin sa mismong loob ng bansang Russia. Dati ay may mga limitasyong ipinataw ng mga Western allies sa Ukraine pagdating sa paggamit ng mga long-range na armas. Pero ngayon ay tinanggal na ang mga yon. Para kay Vladimir Putin, napakalaking pagbabago nito. Isa itong hakbang na maaring magdulot ng matinding epekto sa takbo ng digmaan. Samantala, noong araw ng May 26 ay humarap sa kamera ang bagong Chancellor ng Germany at diretsahang sinabi sa publiko na wala nang limitasyon sa abot ng mga offensive ng Ukraine. Ibig sabihin, hindi na pipigilan ng mga bansang gaya ng United States, United Kingdom, France at Germany ang paggamit ng mga armas ng Ukraine laban sa mga target sa loob ng Russia. Kung dati ay hindi pwedeng atakihin ang mga military base, imbakan ng armas at command center sa loob ng mismong Russian territory, ngayon ay kabilang na ang mga ito sa pwedeng puntiryahin. Dahil dito ay agad ding nakita ang kaba at pagkataranta sa kampo ng Kremlin. Imbes na manahimik o ipakita na kalmado lang sila, ay agad silang naglabas ng matinding babala. Ayon sa tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov, ang naging desisyon ng Western countries ay mapanganib at maaari raw itong makasira sa anumang pag-asa na magkaroon ng usapang pangkapayapaan. Sinabi rin niya na kung totoo ang mga hakbang na ito ay hindi raw ito makatutulong sa paghanap ng mapayapang solusyon. Pero ang tanong ngayon, anong mga armas ang pwede nang gamitin ng Ukraine laban sa mga target sa loob ng Russia? At gaano kalaki ang pwedeng maging epekto nito? Posible rin ba na mas lumala pa ang giyera? O baka naman ito na ang simula ng tuluyang pagwawakas ng kaguluhan? Ayon sa mga opisyal na tagapagsalita, ang bagong pahintulot ay nagbibigay sa Ukraine ng mas malawak na kakayahan para ipagtanggol ang sarili. Kung dati ay limitado lang ang mga pwedeng tamaan, ngayon ay pwede na silang umatake sa mga lugar na dati ay hindi saklaw ng operasyon nila. Sa totoo lang, hindi ito dapat ikagulat dahil matagal nang pinayagan ng United Kingdom at United States ang paggamit ng mga long-range missiles ng Ukraine gaya ng Storm Shadow at ATACMS. Pero noon ay may kondisyon. Pwede lang itong gamitin kung ang target ay nasa mga lugar na sakop pa rin ng Ukraine pero kontrolado na ng Russia o malapit sa mga border kung saan may planong offensive ang mga sundalo ni Putin. Ngunit ngayon ay iba na ang sitwasyon. Hindi na kailangang hintayin na magkaroon ng direktang banta bago gumanti. Pwede nang tamaan ng mga base sa kalagitnaan ng Russia kahit wala pa itong aktibong operasyon laban sa Ukraine. Kaya naman, hindi nakapagtataka na nararamdaman na ngayon ang matinding kaba sa panig ni Putin. Gayun din naman, isa sa mga dahilan kung bakit nabigyan ng ganitong pahintulot ang Ukraine ay dahil sa naging malawakang pag-atake ng Russia gamit ang drones at missiles. Noong gabi ng May 26, ayon sa mga ulat, tatlong sunod-sunod na gabi ay binayo ng Russia ang iba't ibang bahagi ng Ukraine gamit ang daan-daang Shahed drones at ilang cruise missiles. Sa nasabing atake ay 6 ang naiulat na namatay at maraming iba pa ang nasugatan. Ayon kay Yuri Ignat, ang tagapagsalita ng Ukrainian Air Force, ito na raw ang pinakamalaking drone attack na ginawa ng Russia mula nang simula ng paglusob nito noong February 2022. Matapos ang insidente ay mabilis ang naging reaksyon mula sa iba't ibang leader. Isa na rito si US President Donald Trump. Samantala, hindi naman pinansin ng Kremlin ang mga pahayag ni Trump. Ayon sa kanila, masyado lang daw siyang emosyonal. Isa itong taktika na ginagamit ni Putin para ipakitang kaya pa rin niyang impluwensyahan ang mga leader sa ibang bansa. Sa kabilang banda, iba naman ang naging pananaw ni French President Emmanuel Macron. Para sa kanya, tila unti-unti nang natatanto ni Trump na ginagamit lang siya ni Putin sa kanyang mga plano. Ayon pa kay Macron, posible raw na ang mga galit na pahayag ni Trump online ay maging simula rin ng konkretong hakbang na susuporta sa Ukraine. At mukhang may punto siya dahil ngayon nga ay tinanggal na ng United States, United Kingdom, France at Germany ang dating mga limitasyon sa paggamit ng mga long-range missiles na ibinibigay nila sa Ukraine. Habang patuloy na umiinit ang sigalot sa pagitan ng Ukraine at Russia, hindi rin nagpapahuli ang panig ng Kremlin sa kanilang mga kilos. Sa mismong simula pa lang ng linggo ay agad na nagsimula ang Russia sa mas matitinding airstrikes na tumama sa iba't ibang bahagi ng Ukraine. Malinaw na hindi ito simpleng kilos ng pagtatanggol, kundi isang malinaw na mensahe ng agresyon mula kay Putin. Kaya naman ang naging desisyon ng apat na malalakas na bansang Western Allies na pahintulutan ang Ukraine na umatake sa loob ng teritoryo ng Russia ay hindi lang basta hakbang na militar. Isa rin itong malinaw na tugon sa patuloy na pananakot at pananalakay ng Russia. Pero habang ginagawa ito ng Russia araw-araw, si Putin naman ay patuloy sa kanyang mga pahayag na nagpapakita ng pagiging mapagkunwari. Sinisisi niya ang Ukraine sa umano'y pagharang sa usapang pangkapayapaan dahil sa kanilang mga atake sa loob ng Russia. Pero hindi niya binabanggit ang halos araw-araw na pambobomba ng kanyang sariling puwersa sa mga civilian areas ng Ukraine. Hindi rin niya binabanggit ang mga pamilya na nawawasak, ang mga ospital na natatamaan at ang mga eskwelahan na nadadamay sa putukan. Sa gitna ng lahat ng ito ay muling naging sentro ng usapan ng Germany.
Ayon kay Chancellor Merz, hindi raw magiging epektibo ang depensa ng Ukraine kung patuloy silang pipigilan ng kanilang mga kaalyado sa paggamit ng mga armas na kailangan nila. Ayon sa kanya, ang terminong ginagamit nila para dito ay long-range fire, na ibig sabihin ay mga sandatang may kakayahang tumama sa mga target na nasa malalayong distansya, kabilang na ang mga pasilidad ng kalaban sa labas ng kanilang teritoryo. Pero mas mahalaga sa lahat ay binigyang diin ni Merz na magkaibang magkaiba ang paraan ng paggamit ng armas ng Ukraine at Russia. Ang Ukraine, ayon sa kanya, ay tumatarget lamang sa mga military facilities. Ibig sabihin, hindi nito layunin na manakit ng mga inosente. Samantalang ang Russia ay kabaligtaran. Paulit-ulit nilang tinatamaan ang mga lugar na walang kinalaman sa digmaan tulad ng mga bahay, ospital, paaralan at iba pa. Kaya para sa mga bansang kaalyado ng Ukraine ay malinaw na kailangan ng payagan ang bansang ito na gamitin ang mga sandatang may kakayahang tumugon sa ganitong klaseng pananakot. Sa ngayon ay unti-unti nang nabibigyan ang Ukraine ng pagkakataong sirain ang mga pasilidad sa loob ng Russia kung saan ginagawa at iniimbak ang mga armas na ginagamit laban sa kanilang mga mamamayan. Sa kabilang banda ay may mga nagsasabing baka raw makasira ito sa mga usapang pangkapayapaan. Pero ayon kay Merz, hindi na ito dapat isiping problema. Sa kanyang paliwanag, sa loob ng 3 linggo ay sinubukan na nilang makipag-usap sa Russia gamit ang lahat ng diplomatikong paraan. Isinama pa nila ang Vatican sa usapan, pero kahit iyon ay hindi pinansin ni Putin. Kaya sa halip na patuloy na umasa sa mga pangakong wala namang kasiguraduhan, ay mas makabubuting ihanda na raw ang sarili sa mas mahabang digmaan na posibleng tumagal pa. Dito rin makikita ang malaking pagbabago sa pananaw ng mga Western powers. Hindi na sila nagpapaloko sa paulit-ulit na drama ni Putin tungkol sa kapayapaan na sa totoo lang ay ginagamit lang niya para makakuha ng oras at makapaghanda ng panibagong offensive. Sa ngayon, ang tanong ng marami ay ito: anong klaseng sandata ang posibleng ibigay ng Germany sa Ukraine na pwedeng gamitin sa loob mismo ng Russia? Hanggang ngayon wala pa ring diretsong sagot mula kay Chancellor Merz. Bagamat marami na siyang pahayag na nagpapahiwatig ng suporta, ay hindi pa rin niya diretsong sinasabi kung ibibigay ba nila ang kilalang Taurus missiles. Sa katunayan ay halos walang pinagkaiba sa naging posisyon ng dating Chancellor na si Olaf Scholz na dati ay matigas ang pagtutol sa pagbibigay ng Taurus dahil naniniwala siyang baka magdulot lang ito ng mas matinding gulo. Ngunit kung babalikan ang mga sinabi ni Merz noong siya ay hindi pa nauupo bilang Chancellor, ay malinaw na isa siya sa mga nagsabing dapat ibigay ang mga missiles na ito sa Ukraine. Pero ngayon ay mas maingat na siya sa bawat salitang binibitiwan niya. May rason din siya para dito. Ayon kay Merz, marunong mag-German si Putin at kaya niyang unawain ang lahat ng mga pahayag na lumalabas sa media. Ibig sabihin, kahit isang maliit na detalye ng plano ay pwedeng gamitin ng Russia para tukuyin kung ano ang susunod na hakbang ng Ukraine. Kaya kailangan daw na maging maingat sa pagbibitiw ng mga salita kahit pa sa isang simpleng panayam sa telebisyon.
Gayunpaman, kung pakikinggan ng mabuti ang paraan ng kanyang pagsasalita, pati na rin ang kanyang mga pahiwatig, ay tila hindi na malayo ang panahon na ipapadala na nga ang Taurus missile sa Ukraine. Hindi pa nila sinasabi ng direkta, pero mararamdaman mo na parang doon na rin ang tinatahak na direksyon. At kung talagang mangyayari na ito, ay malaking epekto ang pwedeng idulot nito sa panig ng Russia. Ang Taurus ay isang klase ng cruise missile na inilulunsad mula sa ere at unang ginamit noong 2005. Isa rin ito sa mga pinaka-advanced na sandata ng Germany at mula noon ay nagkaroon na ng iba't ibang bersyon. Kabilang dito ang Taurus KEPD 350 na original na model, ang Taurus KEPD 150 na may mas maikling range at iba pang bersyon na inayos para sa iba't ibang military forces sa buong mundo. Base sa mga ulat, mukhang ang Taurus KEPD 350 ang pinakamalamang na ipadala sa Ukraine. Isipin mo na lang ang ganitong eksena. Ang Ukraine ay gumamit ng Taurus missile para tamaan ng isang gusali na may tatlong palapag at ginagamit bilang imbakan ng mga armas. Sa pinakailalim ng gusali nakalagay ang mga armas habang nasa itaas ang mga opisina. Pero dahil may espesyal na teknolohiya ang Mephisto Warhead, alam nito kung anong parte ng gusali ang kailangang daanan para makarating sa mismong target. Kaya kahit ilang palapag pa ang harangin ni Putin, kahit ibaon pa sa ilalim ng lupa ang mga gamit ay wala ring silbi. Dahil ang missile na ito ay kayang dumaan sa kahit ilang hadlang para lang masigurong matamaan ng armas sa ilalim. Ibig sabihin, hindi sapat ang pagtatago ng Russia. Kayang pasukin ng Ukraine ang mga taguang iyon gamit ang ganitong klase ng missile. Ngunit hindi lang lakas ang ipinagmamalaki ng Taurus. Kahit gaano ito kalakas, kung hindi naman mabilis o malayo ang abot, ay hindi rin ito magiging epektibo. Pero dito pumapasok ang isa pang lakas ng Taurus. Ang bilis nito ay halos kasintulin ng tunog. Kayang umabot ng Mach 0.9, kaya habang lumilipad ito papunta sa target ay mahirap itong habulin. Totoo na maaaring ma-detect pa rin ito ng air defense ng Russia. Pero may paraan ng Ukraine para malusutan ito. Pwede nilang sabayan ng mga drone bilang panlinlang para malito ang mga depensa ng kalaban. Samantala, kapag pinag-usapan naman ang layo ng naaabot, hindi rin basta-basta ang Taurus. Umaabot ito ng hanggang 310 miles na isa sa pinakamalayo kung ikukumpara sa ibang missiles na hawak ng Ukraine ngayon na gawa ng mga bansa sa West. Kahit subukan ng Russia na guluhin ang direksyon nito gamit ang mga jammer, ay hindi ito basta-basta naliligaw. Gumagamit kasi ito ng GPS at Inertial Navigation System o INS para mahanap ang tamang daan. Bukod pa rito, may karagdagang system ito na nakabase sa terrain para makaiwas sa mga air defense. At kapag malapit na ito sa mismong target, ay gumagamit pa ito ng infrared seeker para siguradong matamaan nito ang tamang lugar. Kahit pa subukan ng kalaban na guluhin ng signal, ay matutuloy pa rin ang atake sa kung saan ito talaga dapat tumama. Dahil dito ay masasabi nating ang Taurus ay isa sa mga pinaka-epektibong missiles na tiyak na ikinababahala ni Putin. Pero kahit hindi pa ito ibinibigay ng Germany sa Ukraine, hindi ibig sabihin ligtas na ang mga facilities ng Russia.
Ngayong pinayagan na ng United States, United Kingdom at France ang paggamit ng long-range missiles ng Ukraine, mas lalong lumawak ang saklaw ng maaaring tamaan. Maaari na nilang gamitin ang ATACMS at Storm Shadow para umatake kahit sa loob ng Russia mismo. Ang ATACMS ay isang klase ng missile na gawa sa United States. Tinatawag itong short-range ballistic missile, pero sa panahon ng ganitong uri ng digmaan ay sapat na ang abot nito para maging epektibo sa labanan. May habang nasa 13 feet ang missile na ito at may timbang na pwedeng umabot hanggang 3,700 pounds depende sa uri. Malaki ito kung ikukumpara sa Taurus, pero ang isa pang lakas nito ay ang bilis. Kayang umabot ng Mach 3, kaya mabilis itong makarating sa target. Katulad ng Taurus, gumagamit din ito ng GPS at INS para sa direksyon at umaabot ng hanggang 186 miles. Oo, mas maiksi ang abot nito kumpara sa Taurus, pero bumabawi naman ito sa tindi ng pagsabog. Samantala, may isa pang missile na dapat ding bigyang pansin, ito ang Storm Shadow. Tinatawag din itong SCALP sa France. Isa rin itong napakadelikadong sandata. Ang version na ibinibigay sa ibang bansa ay may abot na 155 miles. Pero may mga hula na baka ang ibinigay sa Ukraine ay ang mas malakas na version na may mas malayong saklaw. Sa loob nito ay may broach warhead na tumitimbang ng 992 pounds. Tulad ng Mephisto, dalawa rin ang yugto ng pagsabog nito. Una, sisirain nito ang labas ng target tapos saka papasok sa loob para mas malaki ang pinsala. Kayang lumipad ng Storm Shadow ng kasing bilis ng Mach 0.95 depende sa taas ng lipad nito. Isa rin itong klase ng missile na inilulunsad mula sa fighter jet katulad ng Taurus. Kapag nakumpleto na ng Ukraine ang tatlong missile na ito, ay siguradong mas lalakas ang puwersa nila sa digmaan. Kung dati ay limitado lang ang mga target na kaya nilang tamaan, ngayon ay mas marami na silang lugar na pwedeng wasakin. Ayon kay Chancellor Merz, ang pagtanggal ng mga limitasyon sa paggamit ng ganitong klaseng sandata ay magbibigay ng napakalaking epekto sa takbo ng labanan. Paliwanag niya, ang isang bansa na hindi makakatama sa labas ng sariling hangganan ay hindi ganap na protektado. Ibig sabihin, kung ang Ukraine ay makakaganti na rin sa loob ng teritoryo ng Russia, ay mas magiging malawak ang kakayahan nilang depensahan ang sarili. Magkakaroon sila ng kakayahan na sirain ang mga lugar kung saan iniimbak ang mga bala, ang mga sentrong ginagamit sa pagpapadala ng mga gamit pandigma, at pati ang buong military bases ng Russia. Sa ganitong paraan ay mas makakagaan ang sitwasyon sa mga bahagi ng Ukraine na patuloy pa ring inaatake. At noong August 2024 ay naglabas ang Institute for the Study of War ng isang ulat kung saan tinukoy nila kung ilang target ng Russia ang pwedeng abutin gamit ang ATACMS. Ayon sa kanila, merong nasa 250 na target sa loob ng abot, kabilang narito ang 16 air bases. Napakahalaga nito dahil ginagamit ng Russia ang mga airbase na ito para maglunsad ng glide bombs. Ito ang mga bombang lumilipad ng mababa at tahimik na tumatama sa mga syudad at estruktura ng Ukraine. Kapag napatigil ang operasyon sa mga base na ito, ay mas lalaki ang chance ng Ukraine na makaiwas sa pinsala. At kung darating din ang Taurus, dagdag pa ito ng higit 100 miles sa abot ng ATACMS. Hindi pa tiyak kung gaano karami pang bagong target ang masusundan nito, pero ang malinaw, napakaraming facilities ng Russia ang mas madali ng abutin at sirain. Ang pagtaas ng kakayahan ng Ukraine sa long-range attacks ay isa ring direktang tugon sa patuloy na pag-atake ni Putin sa mga lungsod ng Ukraine. Ayon pa rin kay Merz, may malaking pagkakaiba ang style ng dalawang panig. Ang Russia ay walang habas kung umatake. Target nila ang mga sibilyan, mga paaralan, ospital at bahay para sa matatanda. Ang Ukraine hindi ganyan. At gusto naming manatiling ganito ang kanilang paraan ng pakikipaglaban. At totoo na nga ang sinasabi niya. Ang malaking drone attack na nangyari sa Kyiv kamakailan ay isa lang sa napakaraming halimbawa. Mula pa noong February 24, 2022 hanggang April 30, 2025 ay umabot na sa 13,134 ang mga sibilyang napatay sa Ukraine. Sa bilang na ito, 701 ay mga bata. Bukod pa riyan, higit 31,000 naman ang sugatan, kabilang na ang more than 2,000 na bata. Dito rin pumapasok ang isa pang rason kung bakit pinayagan na ng mga bansa sa West ang Ukraine na umatake sa loob mismo ng Russia. Hindi lang ito tungkol sa pagsira ng mga military facilities o bodega ng armas. Isa rin itong paraan para mas maprotektahan ng milyon-milyong inosenteng sibilyan na hanggang ngayon ay patuloy na pinupuntirya ni Putin. Habang tuloy-tuloy ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia, ay may bagong hakbang na nagbigay ng panibagong pag-asa sa panig ng Kyiv. Isa sa pinakamalaking balita kamakailan ay ang desisyong ginawa ng apat na malalakas na bansa na kinabibilangan ng Germany, United States, United Kingdom at France. Pinayagan na nila ang paggamit ng mga makapangyarihang long-range missiles ng Ukraine, partikular sa mga target na matatagpuan na mismo sa loob ng Russia. Isa itong hakbang na matagal nang hinihintay at pinapangarap ng Ukraine dahil matagal na rin silang pinipinsala ng mga pag-atake ni Putin na madalas na tinatamaan ng mga lugar kung saan maraming sibilyan, paaralan, ospital at iba pang pasilidad na hindi naman bahagi ng digmaan. Ang mga bagong armas na ito, gaya ng Taurus at ATACMS, ay hindi basta-bastang sandata. Kayang-kaya nitong abutin ang mga importanteng target na ginagamit ng Russia para sa kanilang opensiba tulad ng mga supply route, military base at mga linya ng transportation. Sa madaling sabi, pwede nitong sirain ang likod ng operasyon ni Putin. Bagamat hindi ibig sabihin na matatapos agad ang digmaan sa tulong ng mga missiles na ito, ay makakatulong ito para pabagalin at pahinain ang kakayahan ng Russia na gumawa ng biglaang atake sa mga sibilyan.
Isa itong paraan para ipagtanggol ang mga inosente at patahimikin kahit sandali ang mga lugar na matagal nang binabalot ng takot at pagsabog. Pero sa kabilang banda, habang mas lumalakas ang posisyon ng Ukraine sa tulong ng mga kaalyado nito, ay may isa namang malakas na pangamba na ngayon ay nagsisimula ng lumitaw. May posibilidad na mas lalong umigting ang tensyon, lalo na kung gagamitin ng Russia ang panibagong dahilan upang palawakin pa ang saklaw ng giyera. Ayon kay Dmitry Peskov, ang tagapagsalita ng Kremlin, ang naging desisyon ng apat na Western nations ay isa raw malaking balakid sa kahit anong pag-uusap tungkol sa kapayapaan. Pero sa totoo lang, kung babalikan ang mga pangyayari nitong mga nakaraang taon, halos wala nang naniniwala sa sinasabi ni Putin tuwing binabanggit niya ang peace talks. Paulit-ulit na ipinapakita ni Putin na hindi siya interesado sa tunay na kapayapaan. Para sa kanya, ang tanging katanggap-tanggap na resolusyon ay ang tuluyang pagbuwag sa Ukraine bilang isang malayang bansa. At kahit ilang beses na nagtangkang makipag-usap ang United States at Ukraine para makahanap ng paraan tungo sa tigil putukan, ay halos wala pa ring malinaw na senyales na may darating na pagbabago. Sa katunayan, mas lalo pa ngang lumalayo ang pag-asa sa kapayapaan mula nang maging presidente si Trump. At ngayon, isa pa sa mga mas pinangangambahan ay ang posibleng pagbibigay lakas ng Russia sa ideyang tinatawag nilang direct participation. Kung tutuusin, delikado ang ganitong argument. Ibig sabihin nito, pwedeng sabihin ang mga bansang nagbibigay ng armas sa Ukraine tulad ng Germany, United States, United Kingdom at France ay kasali na rin mismo sa digmaan. Sa ganitong pananaw, kahit hindi sila nagpapadala ng sundalo, ang simpleng pagpayag na gamitin ang mga missiles ay pwede na raw ituring na direktang pakikilahok. Pero kahit gaano kabigat ang banta, alam ng buong mundo na may malaking kaibahan ang pagbabanta sa aktwal na paggamit ng nuclear weapon. At ito ang alam din mismo ni Putin. Hindi siya basta-basta gagalaw dahil alam niyang ang mga bansang kinakalaban niya ngayon, gaya ng United States, United Kingdom at France, ay may sarili ring nuclear arsenal. Kapag gumamit siya ng nuclear weapon ay hindi iyon mananatiling isang panig lang. May tiyak na sagot na babalik sa kanya. At ang magiging kabayaran ng ganitong galaw ay maaaring hindi lang Ukraine, kundi ang kapayapaan ng buong mundo. Kaya sa kabila ng mga panibagong patakaran ng Russia, malinaw na ang layunin nito ay hindi agarang nuclear war, kundi takutin ang mga bansang gustong tumulong sa Ukraine. Ginamit nila ang doktrina para gumawa ng takot hindi lang sa mga leaders ng bansa kundi pati na rin sa mga mamamayan. At totoo, sa loob ng ilang buwan ay gumana ito. Nagdalawang isip ang maraming bansa. Naging sobrang maingat, ayaw nilang matawag na direktang kasali sa digmaan, ayaw nilang malagay sa panganib. Pero ngayon ay nagbago na ang ihip ng hangin. Germany, United States, United Kingdom at France ay hindi na natatakot gaya ng dati. Ngayon ay buo na ang loob nila.
Sa mga mata nila, mas mahalaga ang kapakanan ng Ukraine, ang kalayaan nito, ang seguridad ng mga mamamayan nito kaysa sa mga banta ni Putin. Hindi na sila nagpapaapekto sa pananakot at dahil dito ay nagsisimula ng magbago ang buong takbo ng digmaan. Ang laban na noon ay tila isang malaking bangungot para sa Ukraine ay unti-unti nang nagkakaroon ng bagong direksyon. Hindi pa tapos ang lahat, malayo pa ang tatahakin. Pero sa bawat sandaling lumalakas ang suporta mula sa mga kaalyado, ay mas lumiliit ang posibilidad na manalo si Putin sa paraang gusto niya. At kung tuloy-tuloy ang ganitong pagbabago, ay darating din ang araw na baka si Putin na mismo ang mapilitang humingi ng usapa, hindi para manakot kundi para humingi ng tulong.